So yan, no, full of energy. Ayan na naman yung pusa ko kasi may mangosteen ako. Ayan, ayan, ayan. Wa na. Si Kwan. <laughs> Hoy, hoy. Wait lang. <laughs> Okay, wait lang, wait lang. I will help you, I will help you. Ayan na. Ayan. Wait lang. Sige, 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 sige. Bakit gusto niya mga pusa ng mangosteen, guys, oh? Kaya mag ano, para maliligo. Alam. Ayan na, oh. Ayan. Dikit na yung bahay natin, guys. Ayan. So after dito, guys, is maglinis ako sa mga ano natin. Ayan. Kaya pa, Cat? Kaya?
Dili.
Dili na kaya. Ay, napag-ayos sa diha. Ayan, kasi nagbili kami ng ibang variety ng bigas, guys. Kasi naubusan na ng ito na John na variety. Paniban, ayan. So, naiwan namin is Kuhako na lang. At saka yung Master Chef. Kuhako Plus. So, yung iba,
Joker, asa?
Yeah. Hindi kami ng Joker at saka King. Sa Pingko. So, that's all for this day, guys. So, next time, comment naman kayo down below kung anong gusto niyo marinig sa video ko about my store. So, just comment down below and thank you for the sense. And I'm happy na nagiging 200 na tayo, guys. So, sana abot pa tayo ng 500. Yun lang. Just fun, fun, fun. And enjoy, enjoy. Bye. God bless us all. Thank you.